Bamboo yan. Siya ka bamboo. Kawain lang yan. Bamboo place na lang. Bamboo place? Charmy. Maganda dito, no? Ano maganda? Bamboo, Charmy. Charmy Bamboo. Bamboo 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 mi. bamboo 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 me, bamboo me, bamboo me, bamboo me, bamboo me, na lang. Combination um. Alagaan natin. <laughs> <laughs> Next time, mag-picnic tayo dito. Magbabaon daw siya. <laughs> ay po first time na ako. Ah, magbabaon. Akala kaya magbabaon dito? Dito ba 'yan namin dito <laughs> <laughs> na lang ako. <laughs> oh, namin ko pareho. Wake up, 'yung secret pa na. Hi. I'm really happy. Ayusin mo naman mga kanamang engot eh.